Matagal ko tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kami sa may kalahating oras na pakikinig sa mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo para maglingkod sa Kanya. Para po sa mga kababayan nating nakikinig ngayon, welcome na welcome po kayo sa programang ito ng Iglesia ni Cristo. At para po kilalanin ang ating makakasama ngayong araw, pakinggan at panoorin po natin ito.
Mula sa angkan ng debotong Katoliko, ngayo'y pamilya na ng masiglang Iglesia ni Cristo. Ang pinagmulan ay ang malaking pagbabago na kanilang nakita sa pinakaama ng kanilang angkan. Ating kilalanin si kapatid na Eugene Garovillas, nagtapos ng Marine Engineering at mula sa lokal ng Binangonan, Distrito Eklesyastiko ng Rizal East. At alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Here in the Church of Christ, come with me.
Ang makakasama po natin ay si kapatid na Eugene Garovillas mula po sa lokal ng Binangonan, distrito ng Rizal East. Ang kapatid na Eugene po ay diakono po at kasama po ng kanyang pamilya, masayang naglilingkod po sa ating Panginoong Diyos. Kumustahin na po natin ang ating kapatid. Magandang araw po, kapatid na Eugene.
Magandang araw din po, kapatid na Mar.
Kumusta po kayo?
Mabuti naman po.
Kumusta po ang pamilya?
Maayos po ang aming pamilya. Ang aking pong asawa na si Rodora Ramirez Garovillas ay isang diakonesa. Meron po kaming tatlong anak. Ang panganay ko po ay si Jean Kevin Garovillas. Nagtapos po sa kursong Electrical Engineering. At yung pangalawa ko naman po ay kasalukuyang nag-aaral at O J T ngayon sa kursong Civil Engineering. At ang bunso ko naman po ay ganun din po sa ikalawang grado na Civil Engineering din po.
Sige po, batiin po ninyo ang inyong pamilya at baka meron pa po kayong gustong batiin, go ahead po.
Binabati ko po ang aking may bahay na si Rodora at ang aking anak pong si Kevin. Binabati ko rin. Sa aking dalawang anak naman po na nag-aaral sa ngayon na si Selwyn at si Lawrence. Ang uh, kapatid ko na si Karayan Garovillas Isa na pong ministro na pinagtiwalaan po maging tagapagturo. Ngayon po ay nakadestino siya sa ibayong dagat, partikular po sa Amerika. At ang aking pong mga kapatid, si Michael Garovillas, na isa rin pong masiglang kaanib sa loob ng iglesia. At ang kapatid ko naman pong si J C ay binabati ko rin. Binabati ko po ang kapatid na Wilson Martinez, destinado ng aming lokal. At ang nagturo po sa akin ng aral ng Diyos, nag-Bible study na si Ka Manny Martinez. At binabati ko rin po ang aming tagapangasiwa ng aming distrito na si kapatid na Arnel Makatangay.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Eugene. Binabati ko na rin po ang lahat ng mga kapatid natin, mga ministro at manggagawa po dito sa distrito ng Rizal East. At syempre, yung mga kapatid natin, mga may tungkulin dito sa lokal ng Binangonan. At dyan po sa lokal ng Tanay, hello po. Sana po ay nasa mabuti at maayos na kalagayan po kayo. Kapatid na Eugene, nabanggit po sa pagpapakilala sa inyo na kayo po ay nakapagtapos ng Marine Engineering.
Opo.
Bilang uh, isang marine engineer, kalimitan po niyan, yan yung mga sumasampa sa barko. Ano po? Tama?
Opo, sumasampa po sa barko.
Seaman kung tawagin.
Opo, seaman po.
Napulso po ba ninyo yung uh, profesyon na yon?
Hindi ko na po pinagpatuloy. Kasi po, uh, malinaw po ang pagtuturo na kung sasakay po ako ng barko ay mapapabayaan ko ang pagsamba. Maaring malayo po ako sa paglilingkod.
Kayo po ba, kahit pa nung maliit kayo eh, talagang relihiyoso, mapaglingkod sa atin, Panginoong Diyos?
Opo. Opo.
Ano po ba ang kinagisnan ninyong relihiyon?
Kami po ay mga debotong Katoliko noon. Kami po ay nagsisimba. Yun po ang kinamulatan naming relihiyon na marami kaming mga santo na kinikilalang tagapamagitan sa Diyos na pwede kaming humingi ng panalangin sa kanila, sinasamba at inaalaya ng mga prosesyon at nagdadasal. At ang amin pong bahay noon ay uh, istasyon po ng mga santo. Kami pong apat na magkakapatid ay talagang kasakasama sa lahat ng oras na pagsisimba, sa lahat ng mga kapistahan ng Iglesia Katolika.
Nung panahon na kayo po ay lumalaki bilang isang deboto, isang saradong Katoliko, meron na po ba kayong idea tungkol sa Iglesia ni Cristo?
Wala po. Wala po. Kasi po, pagka po Katoliko, ay talagang Pagsilang pa lang, pagbibi, nung bininyagan kami lahat, ay talaga pong wala kaming ibang relihiyon na alam maliban sa pagsisimba sa Katoliko.
Paano po nabago yon? Paano kayo natawag sa Iglesia ni Cristo?
Natatandaan ko po noon na kami ng aking nanay at ng kapatid ko na si Karayan Garovillas ay naglalaba kami noon sa garahe ng aming tahanan. May pangyayari na hindi namin inaasahan. Habang kami naglalaba, ang nanay ko ay sinabi sa akin, "Anak, nahihilo ako. Ipaglatag mo ako sa higaan." Agad po akong nagla- naglatag ng banig at sinabi niya sa akin na, "Anak, pakisarado mo ang bintana. Nasisilaw ako." Pagdakay paglingon ko, ay nakita ko ang nanay ko ay na nangingisay at nangingitim na. Sabay naman po na dumating ang tatay ko. At nagsisigaw na po ako, "Daddy, Daddy, si Mami ay nagdidiliryo." Agad po, binuhat ng aking ama ang nanay ko, dinala sa ospital. At iyak kami ng iyak. Pagbalik ng aking ama, hindi nakasama ang nanay ko. At nakita ko ang tatay ko na tulala, walang imik, nakaupo. Tinanong ko, nasaan ang mami? Ang sagot po ng aking tatay ay, wala lang. Talaga po siyang uh, na-frustrate sa biglaang pangyayari. Inuwi ang labi ng aking nanay sa aming tahanan at doon ko po nalaman na siya'y wala na. Mabigat po ang naging sitwasyon naming magkakapatid sapagkat ako po ay sampung taong gulang pa lamang noon, nasa grade four. At ang kapatid kong sumunod sa akin ay grade two. Sa murang edad po na yon ay kumunawala po ang aking nanay ay namulat kami sa maagang buhay dito sa mundo na kailangan namin na asikasuhin yung pangangailangan namin magkakapatid. At dahil ang tatay ko ay talaga pong nawala sa huwisyo at tulala, laging mainit ang ulo, umuuwi ng lasing, laging walang direksyon ng buhay. Ako naman po bilang panganay ay inisip ko, walang ibang magmamalasakit sa amin. Ako po at ang tatlo kong nakababatang kapatid, ang bunso po namin noon ay sampung buwan, sanggol po. Ako po ang nag, nag-alaga, tumayong kuya sa aking mga kapatid. Ako po ay natutong maglaba sa murang edad, natutong mamalengke, natutong gumawa ng lahat ng gawain ng isang nanay. Lahat ng mga bagay na yaon ay aking ginampanan para po kaming magkakapatid ay patuloy na mabuhay sa kabila ng napilay po ang aming sambahayan.
Ano po ang ikinamatay ng inyong uh, nanay kung naaalala pa po ninyo?
Nagbuntis po siya noon, siguro po komplikasyon, sapagkat noon naman po ay hindi pa ganoon ka kasulong ang teknolohiya. Basta biglaan po eh. Wala, hindi po namin alam, hindi namin lubos maisip kung bakit nangyari ang ganung bagay.
At bilang panganay sa murang edad, kapatid na Eugene, talagang nag-mature kayo.
Opo. Opo. Opo.
Kinailangan po ninyong maging matatag dahil may mga kapatid po kayo na aalalayan din ninyo.
Opo. Opo.
Lalo may sampung buwan.
Opo.
Kayo po ang nag-aalaga sa kapatid ninyo pagka wala ang tatay ninyo.
Opo, simula po nung nakaano pa lang po, nung nalaman nung araw na yon na wala na ang nanay ko. Ako na po, yung habang dinadala pa lang po sa ospital, bitbit ko na po yung bunso namin kapatid.
Paano po pag-aaral ninyo nung mga panahon na yun?
Sa paglipas po ng mga taon, ay talaga napakahirap po. Normal po sa edad kong yon, dapat ang nararanasan ko noon ay maglaro, maglaro.
Maglaro sana. No? Uh, maglaro, mag-aral ng mabuti.
Pero, opo, opo,
Uh, siguro na ipaghahanda kayo ng almusal, ng tanghalian, ng hapunan.
opo, opo, na ako po ang gumawa noon.
Dahil naghahanap buhay din ng inyong tatay.
Ang tatay ko po. Na nakarecover naman po siguro mga isang taon. Talaga pong napakahirap. Sa tulong ng mga tiyahin ko at lola ko, pinapasyalan kami. May mga intindihin din po sila sa buhay. Kaya hindi po sa lahat ng pagkakataon ay may nagbabantay sa amin. Uh, may mga pagkakataon nga po talagang bilang bata pa noon, pag may narinig akong kakaiba, yung takot po na kami lang ang nasa bahay sa gabi, naghahanap buhay ang tatay ko. Yung kaba, yung uh, lahat, bagay po, ako po magdidepende.
Na, na ikaw ang mag-iingat at magpoprotekta sa mga kapatid ninyo.
Opo, opo. Opo, ganun po. Noong buhay po si nanay ay siya po ay guro eh. Uh, sa kilalang unibersidad din siya nagtapos, gayon din po ang aking tatay. Nung mawala si nanay, biglang nabago po ang buhay namin. Natatandaan ko noon, namumulot po kami ng kalakal.
Hmm.
Namumulot kami ng mga bote, iipunin namin. Tapos ay binebenta namin sa junk shop. Ganun po, nasanay po kami sa, sa pagkabata na matulungan yung tatay namin kasi nakita po namin kung paano siya maghirap. Nakita namin kung paano niya damdamin yung pagkawala ng kanyang asawa. Nabago po ang buhay namin nang makilala ng, ng tatay ko ang Iglesia ni Cristo. Nang makilala po ni tatay ang Iglesia ni Cristo ay malaki po ang ipinagbago niya. Naging masigla siyang naglingkod at kaalinsabay po noon ay kami ay inanyayahan na rin sa pag-aaral ng mga salita ng Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo.
So, paano yun? Si tatay po ninyo ang nagsasama sa inyo?
Opo.
Ano po ang nangyari nun?
Noong pong siya ay mabautismuhan, tsaka po niya kami inanyayahan para po maipaliwanag niya kung bakit siya nag-Iglesia ni Cristo. Pinaunlakan po namin na magkakapatid na kami ay sumama sa pag-aaral ng mga salita ng Diyos. Natatandaan ko po noon na nung ako ay nag-aaral ng salita ng Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo, ay may nagtuturo din po sa Iglesia Katolika. May nagtuturo din po na born again. Tatlo po yung aral na sumisiksik sa aking isipan.
So, sabay-sabay.
Sabay-sabay po.
Nakakapakinig po kayo ng aral sa Iglesia ni Cristo. At the same time, natuturuan din kayo sa Iglesia Katolika.
Opo.
At meron pang isa pang pangkati ng pananampalataya, yung sa born again Christian, kung tawagin.
Opo. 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 Dahil din po yung tiyuhin ko ay born again, pag hinihiram kami noon, natatandaan ko ay isinasama kami sa, sa simbahan nila.
Opo.
Na doon ay na-introduce din po sa akin noon yun na sumampalataya ka lamang kay Kristo ay maliligtas ka na. Na sa kanila si Kristo ay Diyos din. Sa Katoliko rin po ay ganun yung aral na si Kristo ay Diyos na totoo at taong totoo. At marami pong mga Diyos-Diyosan, mga santo. At ang Diyos ay may tatlong persona. Kakaiba po eh. Kakaiba po yung pagkaka-introduce sa Iglesia ni Cristo. Talagang bagong bagay po yun sa akin.
Mm.
Kasi si Kristo po ipinakilala nila na tao. Samantalang simula nung ako'y magkaisip, nang ako'y panganak, kinikilala ko po na si Kristo Diyos.
Po.
At may Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Sa patuloy ko pong pag-aaral ng mga salita ng Diyos ay nakita ko at nabasa ko rin po sa Biblia na si Kristo mismo sa kanyang sarili ay nagsabi na siya'y tao sa likas na kalagayan kung ano po yung nasa atin. May buto, may laman. Ang Diyos naman po ay espiritu sa kalagayan, na ang Diyos po ay sinasabi rin niya na ayaw ng niya na may ibang Diyos maliban sa Kanya. At si Kristo rin po ay nagturo na sinasabi niya, isusuko niya ang lahat ng bagay sa ating Panginoong Diyos sa Pangalawang pagparito niya.
Na yun ang pagpapakilala po ng ating Panginoong Jesucristo na may higit na makapangyarihan sa Kanya.
Opo, opo.
At yun nga po ang iisang tunay na Diyos.
Opo, sa, sa Iglesia Katolika po ay pantay-pantay sila eh. Pantay-pantay yung tatlong persona na yun, na tatlo silang Diyos. Kakaiba po sa turo at aral ng Iglesia ni Cristo na may nag-iisang Diyos na tunay. Talaga pong naguluhan ang isip ko, pero nagsaliksik po ako. At nakita ko po lahat ng binabasa sa mga pag-aaral ng salita ng Diyos ay letra por letra. Kasi po may Biblia din po kami sa bahay. Binasa ko po eh, kasi baka akala ko iba yung Biblia ang ginagamit nila noon, nung mga panahong yun na iba yung Biblia nila at iba yung Biblia ng Iglesia ni Cristo. Kaya nagpasya po ako sa aking sarili na itutuloy ko po ang pag-aaral.
Sa,
Wala na po tayong hahanapin pa. Basta't sundin po natin yung aral ng Biblia.
sa pagkakilala sa tunay na Diyos, iisa ang tunay na Diyos, walang tatlong persona, si Kristo, tao sa likas na kalagayan, at ang ipinakikilala po niyang tunay na Diyos ay ang Amang nasa langit, lahat po yun nasa Biblia.
Opo. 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 Opo.
Maging yung pagbabawal ng Panginoong Diyos na sa pagsamba sa mga larawan, sa mga rebulto, at iba pa na ginagawa sa kinagisnan po nating relihiyon, eh mababasa naman po sa Biblia kung ano po ang ipinagagawa eh, at hindi ipinagagawa ng ating Panginoong Diyos.
Opo. Opo. Yun po yung napakalaking factor kung bakit ako talagang nag-Iglesia ni Cristo. Sapagkat naroon ang tunay. Tunay at kikilalanin ng ating Panginoong Diyos na mga lingkod niya na tatanggapin niyang may karapatan na maglingkod sa Kanya. Sa awa at tulong ng ating Panginoong Diyos ay pinalad akong mabautismuhan. Pagkatapos po noon, mga isang taong mahigit ay nabautismuhan din po ang kapatid ko na si Karayan Garovillas. At after one and a half or two years, yun naman pong sumunod sa akin na si Michael. At ganoon din po hanggang sa bunso.
Yung po bang pagpasok o pag-anib ninyo sa Iglesia ni Cristo, naging madali? Ah, naging tuloy-tuloy po ba? Naging magaan po ba?
Sa totoo po, hindi po eh. Hindi po naging ganun kadali eh. Dahil nga po kami ay naging Iglesia ni Cristo na. Dati po kasi hinihiram ako ng mga tiyuhin ko at kaming mga magkakapatid. Ngayon, nataniman na po kami ng aral eh. Alam po namin pag hiniram kami, dadalhin kami sa simbahan. Alam namin na baka dalhin pa kami sa pagpupursisyon. Eh, hindi na po eh.
So kayo mismo, umaayaw na po kayo.
Hindi na po. Hindi na po. Wala na po.
Ayaw ninyong sumama.
Ayaw na po. Kaya halos naputol po yung ugnayan sa side ng aking nanay. Dahil nga po sa sila ay mga debotong Katoliko.
Eh, ayaw na po namin.
Hindi sa dahil ayaw ninyo sa pamilya.
Opo, hindi po.
Hindi dahil sa ayaw ninyo sa mga kamag-anak po ninyo.
Opo.
Kundi ang ayaw ninyo, gawin yung alam ninyo na ipinagbabawal po ng ating Panginoong Diyos.
Opo. Ayaw ko na pong ilapit yung sarili ko sa alam kong mapapaso ako. At yun nga po, inisip nila na ipinagdamot na kami ng tatay ko sa kanila. Hanggang sa merong insidente at hindi inaasahang pangyayari na nasaktan nila ang aking tatay, pati ang aking lola noong mga panahong yun. Humarap po ako sa kanila, nakita ko sinasaktan nila ang lola ko at ang aking tatay. Tinanong ko po ang tiyuhin ko, bakit nyo kailangan gawin ito sa aking ama? Ang sagot po nila sa akin ay, pinagdadamot na nila kayo sa amin. Hindi na namin kayo mahiram. At para bang ang pakiramdam nila ay talagang parang kinalimutan na namin sila, na hindi naman po ganoon. Ang ayaw lamang po namin ay ang uh, magiging sitwasyon namin pag nandoon kami.
Sa kabila ng mga pinagdaanan po ninyong yun, pinili ninyong manindigan.
Opo, opo. Dahil yun po ang tama.
Sa pamilya po, sa angkan, sa mga kamag-anak, meron po bang naging kaanib sa Iglesia ni Cristo bukod po sa pamilya ninyo?
Yun po. Meron po. Ang una po, ang kapatid ng aking tatay na si Benjamin Garovillas. Parang nauna po si Tito Ben noon, kasunod ang tatay ko. At yung lola ko rin naman po ay natawag. Marami na po kaming pagpapa, ano eh, pagpapaanyaya sa lola ko. Iglesia ni Cristo na po kami. Inanyayahan siya ng anak niya na si Ben, inanyayahan siya ng anak niya si Eugenio, tatay ko po.
Opo.
Inanyayahan ko rin po siya. Inanyayahan din po siya ng aking asawa. Tumanggi po.
Opo.
Dahil nga daw siya ay mamamatay na Katoliko. May tagpo po na ang aking anak ay magbe-birthday. At nagkukwentuhan yung maglola. Ang sabi ng lola ko, "Apo, anong gusto mong iregalo ko sa iyo?" Ang tugon po ng aking anak ay, "Lola, isa lang regalong gusto kong ibigay mo sa akin. Yung makasama ka namin sa tunay na paraan ng paglilingkod, sapagkat pagdating ng araw ng paghuhukom, kasama ka namin. Maninirahan dun sa bayang banal." Yun po yung nagpabago sa isipan ng aking lola sa kabila ng paanyaya ko, ng tatay ko at ng tiyuhin ko at ng asawa ko. Anak ko lamang pala po ang kakasangkapanin ng ating Panginoong Diyos para siya ay mag-aral ng mga salita ng Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sa awa at tulong po ng ating Panginoong Diyos ay nabautismuhan po siya sa edad na nobenta.
Congratulations po sa inyo, kapatid na Eugene.
Opo.
Ano ho?
Opo.
May mga pag-uusapan pa po tayo pero bitinin lang po muna natin saglit. Magbabalik po ang pagtawag pagkalipas lang po ng ilang paalala. Nagbabalik po ang pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Eugene Garovillas mula po sa lokal ng Binangonan, distrito ng Rizal East. Si kapatid na Eugene po, kasama po ng kanyang buong pamilya, Ah, mula po sa kanyang tatay hanggang sa kanyang mga kapatid ay tinawag po ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo. Bagamat bata pa sa edad ay maaga pong namulat si kapatid na Eugene sa buhay, lalong-lalo na po sa pangangalaga sa kanyang mga kapatid sapagkat maaga po silang naulila sa kanilang ina. Subalit sa kabila po ng uh, pangyayaring iyon sa kanilang buhay, ay doon naman po nila naramdaman ang pagmamahal ng Panginoong Diyos sa kanila sapagkat bagamat dumaan sa depresyon at bahagyang napabayaan po sila ng kanilang tatay dahil na rin sa pinagdaan ng pagsubok, ay nabago ang lahat buhat ng ang kanilang tatay ay magpasyang umanib sa Iglesia ni Cristo. Nakita ng kapatid na Eugene ang malaking pagbabago sa buhay ng kanilang ama na siya rin naman naging dahilan para suriin din niya ang aral na itinataguyod sa loob ng Iglesia ni Cristo. Magandang araw po, kapatid na Eugene.
Magandang araw din po, kapatid na Mar.
Malaki po ang naging pagbabago sa buhay po ninyo, lalong-lalo na po sa inyong ama at sa pamilya ninyo, buhat nang siya po ay tawagin sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Opo. Opo. Opo.
Sa pamilya naman po ninyo, kapatid na Eugene, ikaw bilang padre de pamilya, papaano naman po nabago ng Iglesia ni Cristo ang buhay ninyo?
Opo. Uh, ako po noon ay uh, ordinaryong empleyado. At uh, marami po ako mga naging hanap buhay. Naging driver at liaison officer ng mga kumpanya. May mga personalidad din po ako na kilalang personalidad na naging amo. As V I P security driver ng isang opisyal ng gobyerno. At naging empleyado rin po ako ng isang kilalang news anchor. Tapos po ako po ay hinimok na tumanggap ng tungkulin bilang diakono. Marami po mga ministro na mga nagdaan sa aming lokal na lagi po akong inaalok ng tungkulin sa loob ng iglesia. Ako po ay tumanggi dahil pag nagdadrive ka po, hindi ka naman po pwedeng iwanan yung sasakyan mo sa kalsada at uuwi ako para tumupad ng tungkulin.
Opo.
Kailangan ibalik ko muna yung sasakyan, tapusin ko muna yung hanap buhay. Yun po yung naging factor para hindi ko po paunlakan ang mga paanyaya na yun sa pagtanggap ng tungkulin. At ang inisip ko po ay mahahati pa rin yung oras ko para sa pamilya. Isang Tagpo po na ako ay inalok na muli ng tungkulin. Pinaunlakan ko na po ang paanyaya na yon na tumanggap ako ng tungkulin bilang diakono. Nanalangin muna po ako saglit. Sinabi ko sa panalangin ko na ikaw na po ang bahala sa aking buhay. Sa iyo ko po pinagtitiwala ang lahat. Yun lang po, maiksing panalangin lang po. Sa pagtupad ko po ng tungkulin ay meron pong pangyayari na nawalan po ako bigla ng hanap buhay. Kasi po, nagkaroon na po ng conflict sa trabaho ko noon. Uh, hindi ako nakakapasok ng maaga, inuuna ko yung pagtupad bago ako pumasok. Eh, naaantala po yung schedule ng aking boss. Ngayon, eh, sinabihan na lamang po ako na mag-resign. Ang hindi po kasi nila maintindihan ay yung tungkulin na tinanggap ko sa pagiging diakono na tinitindigan ko naman po na biyaya sa akin. May plano pala po ang Diyos para po ako makatupad ng tungkulin. Siguro po yung paraan po ng ating Panginoong Diyos para magampanan ko yung tungkuling sinumpaan ko. Sa madaling salita po, ako ay nagkaroon ng panibagong hanap buhay na muli. Nagtayo po ako ng kumpanya at hindi po naging madali kasi ang alam ko lamang po eh pumasok muna magpa-accredit. Naging accredited po ako na maintenance provider. Doon ko po nalaman na buong Pilipinas pala po yung aking gagawin. Ay, ang laki pong pagbabago sa buhay ko ngayon na hindi ko inaakalang makakapagtayo ako ng isang kumpanya. Paraan po siguro yun ng Diyos para matupad ko yung tungkulin na sinumpaan ko. Pag,
Masasabi po ba na kung hindi kayo natanggal sa trabaho, kung hindi kayo tumanggap ng tungkulin, eh, wala kayo sa kalagayan ninyo ngayon?
wala po. Kasi po, uh, sapat lang yung kinikita ko eh. Hindi naman po tayo bibigyan ng napakalaking halaga para sa serbisyong ang Diyos po, walang hanggan yung kanyang pagpapala.
Yan din po ang laging itinuturo sa atin ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V.
Opo.
Manalo, na may mga pangyayari po sa ating buhay na ipinipihit ng ating Panginoong Diyos sa ikabubuti ng mga lingkod o ng mga hinirang niya na tunay na sumasampalataya sa kanyang magagawa.
Opo. Opo. Opo.
Yung ganyang biyaya at pagpapala po, lalo na na isasagawa natin yung marapat na paglilingkod sa Panginoong Diyos, yan din po ang hinahangad ng marami sa mga kababayan natin. Ano po ang gusto ninyong sabihin po sa mga kababayan natin na nais din nating makasama sa ganitong paglilingkod sa Panginoong Diyos? Sige po.
Sa mga hindi pa po namin kapanampalataya, pagka po may lumapit sa inyo na mga kapatid namin sa loob ng Iglesia ni Cristo na nagpapaanyaya na makinig ng mga salita ng ating Panginoong Diyos, ay huwag po kayong mahiyang magpaunlak. Sapagkat kami naman po ay tutulong sa inyo at ipakikilala namin na merong tunay na Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang Diyos naman po ang tatawag. Mararamdaman niyo po ang pagbabago katulad po ng nangyari sa inyong lingkod na hindi ako pinabayaan. Sa kabila ng matinding pag-uusig, sa kabila ng lahat ng mga pagsubok sa buhay, ay masaya po ako ngayon naglilingkod.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Eugene. Ang nakasama po natin ay si kapatid na Eugene Garovillas mula po sa lokal ng Binangonan, Distrito ng Rizal East. Si kapatid na Eugene po, narinig naman po ninyo ang kanyang istorya, humarap sa iba't ibang mga pagsubok, humarap po sa mabibigat na pag-uusig, pero sa bawat pagsubok at pag-uusig na hinaharap ng ating kapatid, ay ipinakikita niya sa ating Panginoong Diyos ang paninindigan niya na siya ay susunod sa kalooban ng Diyos at magpapatuloy sa marapat na paglilingkod sa Kanya. Sana ang istorya po ng ating kapatid ay nakapagbigay ng panibagong inspirasyon sa bawat isa sa atin. At bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay ay pinasasalamatan lang po natin ang nakasama po natin sa pagbuo ng programang ito, ang I N C T V at ang I N C Radio. Gayun din po, pinasasalamatan po natin ang C E B S I President and C E O, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, at higit po sa lahat, ang ating pinakamamahal na kapatid, ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa kung saan ay naibabahagi po natin ang mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo para maglingkod sa Kanya. Hanggang sa muli po, lagi po ninyo kaming samahan dito po sa programang Ang Pagtawag, A Convert Story, tuwing Sabado po sa I N C Radio at sa I N C T V. Maraming maraming salamat po.